Balita naman po sa lalawigan, mainit ang panahon pero nakaranas ng hailstorm ang ilang lugar sa norte at maging sa Mindanao nitong mga nagdaang araw. Sa Mountain Province, nagbagsakan ng yelo mula sa langit na tinatawag ng mga lokal na dalalo at nararanasan nila yan taon-taon. Sinlaki ng hole ng mga bumagsak na yelo na siyang ikinasira ng kanilang mga pananim. Ganon din ang nangyari sa Solana, Cagayan at sa North Cotabato. Paliwanag ng PAGASA, nangyayaring hailstorm tuwing may thunderstorm. Nagsisimulang magkaroon ng hail o yelo kapag dinala ng mainit at malakas na hangin ng ulan pataas ng freezing line. Sa taas ng freezing line ng thunderstorm, doon nabubuo ang yelo, paakyat at uh, ang uh, umakyat na ulan. Babagsak ito kapag uh, masyado ng mabigat na siyang nagiging hailstorm.
Opo, delikado po yan kapag sobra ang laki, ha? Puputok ang ulo mo dyan kapag nabaksakan ka. Dinagsa po naman ng mga residente ang ibinebentang murang bigas sa Kadiwa Store sa Ligao City, Albay. Aabot lang nga kasi sa twenty pesos per kilo ang bigas kung miyembro ng four P's ang pamilya o kaya po naman ay senior citizen o may kapansanan. Sa mga regular na customer, thirty-five pesos per kilo ang naturang bigas. Ito na po ay programa ng N I A. Layunin nitong maibigay ang abot kayang presyo sa mga residente at suportahan ang mga ani ng mga magbubukid. Opo, ito ho sinasabi nga na subsidized na bigas kaya po umaabot lamang ito sa twenty pesos.
Sinampahan na ng reklamo. Sinampahan na po ng reklamong adultery at concubinage ang dalawang pulis sa Calamba, Laguna. Nahuli nga sa aktong pagtatalik sa isang parking lot ng isang mall. Huli sila mismo ng kani-kanilang mga asawang pawang mga pulis din. Nagkaroon pa ng barilan at habulan ng magkahulihan ng dalawang pares o magkahulihan ng dalawang pares. Sa huli, isinugod sa ospital ang nakaliwang lalaking pulis matapos tamaan ng bala sa balikat at hita ng kanyang asawa. Nakatakas naman ang kasiping nito sakay ng S U V papuntang Batangas. Matagal na raw may hinala ang dalawang niloko na may relasyon ang kani-kanilang mga asawa. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang hepe ng Calamba Police, mga gwardya ng mall at mga nakakita ng insidente habang patuloy ang investigasyon at paghahanap sa nakatakas sa pulis. Ayon sa P N P, bukod sa kasong kriminal, may kakaharapin ding kasong administratibo ang dalawang nakaliwang pulis.
Pinaghahanap ngayon ang isang lalaking aksidenteng nabaril ang kanyang kapatid sa Talisay City, Cebu. Mismong kuya raw ng biktimang si Jacqueline Reponte ang nakapatay. Matapos aksidente pong pumutok ang dala niyang revolver nang magpunta sa kwarto ng biktima.
Tumama sa ulo ni Riponte ang bala na agad niyang ikinamatay. Pero nagkasanga pa ang krimen dahil po nagsabwatan umano ang kinakasama ng isa pang kuya ng biktima na si Juneline Gamana at ama nitong si Juni. Si Juneline daw ang nagsabing palabasing pinatay ng isang armadong lalaki ang biktima habang ang tatay ho naman niya ang nagtago ng baril. Nakakulong ngayon ang dalawa para nga po sa kasong obstruction of justice. Maharap po naman sa kasong reckless imprudence resulting in homicide at illegal uh, possession of firearms ang kuya ng biktima. Napag-alaman din pong nasangkot na sa illegal na droga ang pinaghahanap na suspect ngayon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.